Nakipagsundo na ang pamilya sa may-ari ng truck at naka-hit and run sa nakapatay na magtiyuhin sa Barangay Kibudok, Matalam, Cotabato noong gabi ng July 23. Masakit man sa pamilya ang sinapit ni na Peter Paul Argel Paran, 29 years old, binata, na siyang nagmaneho ng motorsiklo at ang angkas nitong si Renimar Paran, 52 years old, na taga Purok 7A, Barangay Estado sa nasabing bayan, ay buong loob na nakipag-amicable settlement sa pamilya na may-ari ng truck. Kapalit nito ang hindi nila pagtuloy sa kaso laban sa may-ari ng truck at maging sa driver na hanggang sa ngayon ay at large at posible sanang maharap sa kasong reckless imprudence resulting to double homicide. Ayon kay Matalam PNP Traffic Section Investigator Police Staff Sergeant Joselito Palmaera, na opisyal pala ng Barangay Estado ang may-ari ng truck kung saan din nakatira ang magtiyuhin. Ilan sa mga naging kasunduan ng dalawang panig ay ang pagpapalibing ng may-ari ng truck sa dalawang biktima at ang pagbibigay ng financial assistance para sa pag-aaral ng mga anak ng isa sa mga biktima na naulila dahil sa aksidente. Patuloy pa rin nilolocate at panawagan na sumuko ang driver ng truck. Matatanda ang pauwi na ang magtiyuhin nang maararo sila ng truck. Umaga na, kinabukasan na matagpuan silang lasog-lasog ang katawan dahil sa aksidente. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.